Tinulungan siya nung recent bishop noon na si Bishop Protasio Gungon ng Antipolo na makalapit at makapagdasal sa imahe ni Our Lady of Antipolo. At sobrang blessed and thankful si Blessed Alvaro dito. So alam nyo ba, sa kanyang pagbisita ay nagdasal siya ng rosaryo at isang panalangin para sa kaluluwa ng founder ng Opus Dei. Hello mga ka-faith! Welcome again sa ating vlog, and today napakaganda ng ating pag-uusapan. At alam nyo ba, tungkol to kay Blessed Alvaro de Portillo. Bago ang lahat, kilalanin muna natin sino nga ba si Blessed Alvaro de Portillo, or mas kilalang ang Go-to-Fellow. Alam nyo ba, si Blessed Alvaro de Portillo ay ipinanganak noong March 11, 1914 sa Madrid, Spain, at lumaki siya sa isang pamilyang Katoliko at mahilig sa Diyos mula pa noong bata. So nag-aral siya ng engineering at pagkatapos ay nag-aral ng pilosopiya at theology at sumali siya sa Opus Dei noong 1935, isang grupo na nagtuturo ng pagmamahal kay Kristo sa trabaho at sa pang-araw-araw na buhay. Kilala talaga ang Opus Dei dyan. At naging pari si Blessed Alvaro noong 1944 at tumulong sa pagpapalaki ng Opus Dei sa buong mundo. Tinuruan niya ang mga tao na mahalin ang Diyos sa kanilang trabaho at pumanaw siya noong March 23, 1994 at ginawang blessed noong September 27, 2014 sa Madrid. Kaya nung bumisita si Blessed Alvaro sa Pilipinas noong Enero 1987, ay marami talaga na-inspire sa kanya. Almost 2,000 na mga Pilipino ang pumunta lang naman sa Madrid para sa kanyang beatification. At alam nyo ba na napakadaming mga himala dahil sa tulong at dasal ni Blessed Alvaro de Portillo. Magbibigay ako sa inyo ng mga halimbawa ng kanyang mga naging himala. Merong isang ina sa Manila ang nagdasal kay Blessed Alvaro para makahanap ng magandang tenants at natupad ang kanyang dasal. Parang inisip natin, ay parang ang babaw naman yan. Maghanap lang ng magandang tenants, dininig pa. Of course, syempre, di ba, yung kahit ganyang kasimpleng dasal ay dinidinig at dinadasal po yan sa atin ng mga santo sa langit. Eh di ba, yun nga lang, mawala ballpen mo nang humihingi ka na ng tulong kay Saint Anthony de Padua, eh, di ba? Or nawala yung boyfriend mo, di ba? <laughs> Ito pa, alam nyo ba na merong isang estudyante ang nagdasal kay Blessed Alvaro de Portillo para sa pera, para sa conference sa Seoul, Korea. At binigyan siya ng tulong ng kanyang school. Amen! Praise be to God! Ang galing, di ba?
Ito pa, merong isang principal ang nagdasal kay Blessed Alvaro para maligtas ang school sa mga problema at natulungan siya ni Blessed Alvaro. Meron ding isang tatay ang nagdasal kay Blessed Alvaro para gumaling ang anak niya sa sakit at gumaling naman ito. At meron ding isang teacher ang nagdasal kay Blessed Alvaro para ayusin ang computer niya at naayos ito. Even in that small little things ay dinidinig at pinagdadasal tayo ng mga santos sa langit katulad ni Blessed Alvaro. Kaya nga siya tinawag na go-to fellow. Amen? So kung ikaw ay may mga problem ka, personal challenges ka sa relationship, especially sa work, sa pag-aaral mo ay humingi ka ng tulong dito kay Blessed Alvaro. Kahit inisip mo na napakaliit, napakasimple, ay ask the intercession from this go-to fellow saint na si Blessed Alvaro na soon, di ba, makakanonize na siya bilang isang ganap na santo. Ito po mga ka-faith, tandaan po natin, ang canonization na yung proseso ng pagiging isang santo ng mga yan, qualified na maging saint, ay hindi po yan iniimbento ng mga Katoliko. Parang iniisip kasi ng iba, ay gusto kong gawin tong saint si Blessed Alvaro, gusto kong gawing saint si Blessed Carlo Acutis, ayan, tas magiging saint na siya. Hindi ganon. Kumbaga, nung sila ay kinuha na ni Lord, nung kanilang kamatayan, automatically, mga ka-faith, promoted kaagad sila sa langit. Or maaari na medyo dumaan sila sa purgatory, pero nakapunta kagad sila sa langit. Naalala ko to example na to, si Mother Teresa. May nagsabi na parang yung journey niya sa purgatory, parang isang hakbang lang. Parang one step lang, tas nasa langit na kagad. So imagine, no, di ba, si Mother Teresa, a very holy nun, napakabanal, tas parang isang step lang nandun na sa langit. Diba, ganun lang kabilis yung tagal niya sa purgatory. Imagine mo tayo, ako, di ba, puka marathon tayo sa purgatory, di ba? May mga misconception na tayo ang namimili kung sino maging santo, may bago na naman sasambay ng mga Katoliko, which is hindi naman talaga namin sinasambay ang mga saint na yan. Di ba? We venerate them, nire-respeto namin sila dahil sa kanilang pagmamahal sa simbahan. Pinamuhay nila yung turo ni Jesus. 'Di ba? Bilang isang Kristiyanong Katoliko, ang mga santo ay hindi yan ginagawa ng mga Katoliko para sambahin. Sila ay inaalala dahil sa kanilang pananampalataya at kanilang kabanalan at kabayanihan sa simbahan. Yung nagiging canonization, kino-confirm lang noon na talagang itong certain person na to ay talaga nasa langit na dahil sa mga miracle na nangyari at yung kanyang naging buhay dito nung siya ay nabubuhay pa. Kino-confirm lang talagang close na siya sa Diyos kasi may mga miracle eh. Yan yung confirmation na talaga nasa langit na yung santo na yan eh. Hindi yan iniimbento ng Katoliko, ay eto gusto kong gawing saint. Hindi ganon. Kumbaga nung namatay na sila, Automatically yun, nandun na sila sa langit or pwedeng dumaan sila sa purgatory pero sandali lang, nakapunta na sila sa langit. Kaya every time na humihingi ng dasal sa certain person na to or sa certain saint na to ay nagkakaroon ng miracle at dinidinig dahil nga nandun na siya sa langit eh. Nung siya ay namatay talaga, saint na talaga siya. Siyempre, kailangan lang i-verify, i-validate yan ng simbahan. Kaya minsan tumatagal yan even decades eh. Pero yung certain person na yun, nasa langit na talaga. Talagang dumadaan sa proseso, meticulous process, napakatagal na proseso. The church is very careful sa pag-canonize sa isang individual to become a saint. At alam nyo ba na itong si Blessed Alvaro de Portillo ay pumunta siya dito sa Pilipinas para sa isang Marian Pilgrim. Yes, alam nyo ba nung January 30, 1987, na hindi pa ako napapanganak na ito kasi 1988 ako, so alam nyo na edad ko, no? Alam nyo ba na ito si Blessed Alvaro ay dumalaw si Blessed Alvaro de Portillo sa Antipolo Cathedral o mas kilalang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage. Noon ay National Shrine pa. Pero ngayon, di ba kaka-approve lang yan ng Vatican ni Pope Francis na International Shrine. Kilala to bilang Our Lady of Antipolo. Tinulungan siya no recent bishop noon na si Bishop Protasio Gungon ng Antipolo na makalapit at makapagdasal sa imahe ni Our Lady of Antipolo. At sobrang blessed and thankful si Blessed Alvaro dito. So alam nyo ba sa kanyang pagbisita ay nagdasal siya ng rosaryo at isang panalangin para sa kaluluwa ng founder ng Opus Dei na alam naman natin si Jose Maria Escriva, at nagbigay siya ng mensahe tungkol sa pagkakaisa, pagmamahal at paglilingkod sa church at sa lahat ng tao at humingi ng proteksyon kay Mama Mary. At hinalikan ni Blessed Alvaro si Our Lady of Antipolo at nakipag-usap sa mga pari at sa simbahan. At nagpasalamat sa pagkakataon na makabisita sa very historical na lugar na yon. Alam nyo ba mga ka-faith, etong darating na August 27, 2023 ay iniimbitahan ko kayo na sumama dito sa napakagandang enthronement sa Antipolo Cathedral, 12 noon. Ito ay enthronement ng relic ni Blessed Alvaro de Portillo. Napakaganda ng event na to mga ka-faith. Kung libre ka at kung malapit ka naman sa Antipolo Cathedral or pwede ka naman dumayo, di ba pwede mong puntahan yan para masaksihan ang enthronement ng relic ni Blessed Alvaro de Portillo dito sa Pilipinas at pagkilala sa legacy, di ba, ni Blessed Alvaro. Alam nyo ba na napakalalim ng naging epekto ng pagbisita ni Blessed Alvaro sa Antipolo Cathedral sa Catholic faith natin dito sa Pilipinas. Kasi bakit? Naging inspirasyon ang kanyang debosyon kay Our Lady of Antipolo para sa maraming Pinoy na lumapit pa kay Mama Mary. Alam naman natin ang role ni Mama Mary sa ating mga Pilipino. Ang Pilipinas ay very Marian devotee. Tayo mga Katoliko, lumalapit tayo kay Mama Mary hindi para sambahin siya. Tama? Lumalapit tayo kay Mama Mary para tayo ay magpatulong sa kanya para mas lumalim at mas mapalapit tayo sa kanyang anak na si Jesus. Dahil ang role palagi ni Mama Mary is to point us always to Jesus. Period. So walang turo sa Simbahang Katoliko na sinasamba natin si Mama Mary. Walang ganon, di ba? Hindi Diyos si Mama Mary. Pero yung nagiging debosyon natin kay Mama Mary, ito yung pagpapakita natin ng respeto at pagmamahal kay Mama Mary. Kasi dahil sa kanyang ginawang role para sa salvation ng marami. Dahil siya yung naging way para dumating dito si Jesus. Nagkaroon siya ng role sa salvation. Yung pag-say yes niya, di ba, para siya ay ipanganak niya si Jesus dito sa mundo. At hindi doon natatapos ang role ni Mama Mary na after niyang ipanganak si Jesus, after mag-resurrect si Jesus, tapos na yung role niya. Hindi. Ang role ni Mama Mary until now ay patuloy pa rin to at patuloy niya tayong nilalapit sa kanyang anak na si Jesus. Tandaan natin mga ka-faith, kung ang debosyon mo kay Mama Mary ay hindi ka nilalapit kay Jesus, ay baka maling debosyon yan. Pero ang debosyon natin is always point us to Jesus. Amen. Ang naging pagbisita ni Blessed Alvaro dito, ang kanyang mensahe ng pagkakaisa ay nagbigay diwa sa ating bansa at nag-encourage sa atin na magtulungan para sa Diyos. At isa pa sa naging epekto ng pagbisita niya dito ay yung patuloy na ginagabayan ng kanyang teachings, kababaang loob at commitment sa Opus Dei ang ating mga ka-faith, ang mga ating kasama sa pananampalatayang Katoliko. Kasi kung hindi po natin alam na si Blessed Alvaro de Portillo, siya po ay naging kanang kamay ni Jose Maria Escriva na yung founder ng Opus Dei. Siya yung nagtayo ng Opus Dei. Tapos nung mamatay na si Jose Maria Escriva, kumbaga napunta yung role na yon kay Blessed Alvaro de Portillo. At ang kanyang epekto, yung kanyang pagbisita dito ay patunay ng debosyon, pagmamahal at paglilingkod. Patuloy itong nagbibigay inspirasyon sa ating mabuhay na may tunay na pananampalataya. Again, ang pagbisita niya sa Antipolo Cathedral, isang magandang patunay ng kanyang pagmamahal kay Mama Mary at commitment sa ating Catholic faith at pagkakaisa. Patuloy tayong ma-inspire sa naging buhay ni Blessed Alvaro de Portillo at patuloy na mabuhay ang kanyang legacy sa ating mga puso. I invite you again, mga ka-faith, sa August 27 sa Antipolo Cathedral para sa enthronement ng relic ni Blessed Alvaro de Portillo. At we are so blessed dahil isa sa mga binisita ni Blessed Alvaro ay ang Antipolo Cathedral at ngayon ay International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage. At patuloy na gumagalaw ang Diyos sa simbahan na yan. Patuloy na lumalaki ang debosyon ng mga tao sa mahal na ina, lumalago ang bawat isa sa kanilang pananampalatayang Katoliko. So I hope, mga ka-faith, na na-bless at na-inspire ka dito sa vlog na shinare ko, and make sure na i-share po natin to sa ating mga friends and relatives. At mga ka-faith, if you want to support me in this mission, in this ministry, itong ginagawa po natin sa ating vlog at sa ating mga na-interview na Istoryang Katoliko, I invite you to be part of my supporters group sa YouTube channel or sa Patreon. Okay, so sa pagtulong nyo sa akin dito to support me in this mission dito sa ginagawa ko, you will help me para masustain po natin to at patuloy nating magawa itong ginagawa nating mga content. Hindi lang yon, magkakaroon pa tayo ng mas marami pang impact sa mga maraming tao dito sa Pilipinas at di lang sa Pilipinas, sa buong mundo. So thank you so much. God bless you more abundantly. I invite you to be part of my supporters group, to be part of my Patreon group. Ano ba yung significant nito when you become part of my supporters group? Alam nyo, lahat ng ginagawa ko dito sa social media, itong ministry na ginagawa ko, lahat to ay merong cost. Okay, pero lahat ng napapanood nyo ay libre. And I'm grateful na gawin to every single day of my life. If you will be part of my supporters group, ay matutulungan nyo ko na patuloy natin na magawa itong mga ganitong klaseng program. You can help me produce this kind of content at makapag-interview pa tayo ng mga kilalang Catholic speakers at pwede pa tayo maka-reach out sa maraming mga Katoliko and even non-Catholic friends. If you become part of my Patreon group and be part of my supporters group, matutulungan nyo ako. Kaisa kita dito sa evangelization na ito. Good news, mga ka-faith, if you will become a gold membership of my Patreon group, magkakaroon ka ng 7-day free trial. Okay, kung sa tingin mo medyo nag-aalinlangan ka na mag-join ng Patreon group, so pwede mong itry yung 7-day free trial as gold membership. So libre yan, walang charge yan. Anytime before yung 7 days, pwede mo yang i-cancel yung subscription mo para hindi ka ma-charge niyan. So i-cancel mo lang yan kung sa tingin mo na hindi mo feel yung mga exclusive content na nakita mo sa loob. Okay? Kasi ano bang mga benefits nito pag naging part ka ng aking Patreon group ay meron kang mga early access sa mga nagagawa kong interview dito sa ating blog at mga content na exclusive sa ating mga supporters group na dyan lang sa Patreon group nyo yan mapapanood. Okay? So, kung para maka-access ka, ngayon din, ay maging gold membership ka at magkakaroon ka ng 7-day free trial. At kung hindi mo nagustuhan yung mga na-consume mo, before 7 days, pwede mo yung i-cancel with no cost. At the same time, na-consume mo yung mga content na nandyan sa loob ng ating Patreon group. Pero if you feel that God is calling you to support me in this ministry, ay tatanawin ko yan ng malaking utang na loob. And I'm so grateful and thankful for your partnership in this online evangelization. Okay, so ang details mga ka-faith, if you want to get access to this 7-day free trial, okay, ng ating Patreon group, ilalagay ko yung details sa video na to or sa baba ng video na to. Click mo lang yun, okay? So, thank you and God bless.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.